Ako nga pala si Shiloh, ang chikarot na Siberian Husky. Kanina madaling araw, hindi ko pa pinatutulog si inay kasi nagpapakamot pa ako sa kanya. Hindi ako nakate, este, hindi ako nangangate, pero gusto ko lang magpakamot sa nanay ko sa paraang pagiging bossy ko. Hehe, bakit ka huminto? Kamutin mo ako. Huwag kang hihinto. Hanggat hindi ko sinasabi, okay? Dahil nga halos umaga na kami natulog, kaya nagising kami tanghali na na malabit na nga si inay para makatanggap ng yakap kay Liora. Alas diyes na ng umaga kami nakahiga pa. Pag may dumaang pisong kalabaw sa umaga, kami di makakabili. Bukang bibig lang yan ng grandma Milet ko nung panahong bata pa sila mama at tanghali na ay nasa higaan pa. Nagtataka ba kayo bakit nagbablog na ang aso? Di ka ba aware? Kami mga animal ay sinasakop na ang social media. Hehe. Pagbangon nga namin ay dali-dali kaming tinawag ng kalikasan. Siyempre, ang mama ko ang sinumpaan niyang trabaho ay bago humawak ng toothbrush, umihi o magkape o humawak ng tinapay, maglilinis muna siya ng aming dumi. Huwag niyo na lang pansinin yung kapatid ko may sira sa tuktok. Lahat ng pader ay ningangat-ngat. Pagkatapos nga humawak ng gintong itim si mama, tsaka siya nag-toothbrush. Nakita niyo ba yung toothbrush namin? Ang cute, di ba? Hehe. Nahiga nga muna ako at ako'y tamad na tamad sa umaga. Ako'y napuyat kakapakamot kay mama. Kulang ang tulog ko at dapat eh, sakto ang tulog ko nang ma-maintain ko ba ang kagandahan ko. Medyo nag-loading nga ang brain cells ng inay dahil yung pintuan hindi niya mabuksan. Binuksan na niya tapos sinarado ulit at saka naisipan buksan ulit. Yung utak ni mama ay parang pag-ibig na di mo maintindihan. Huy, ano na naman yan? Parang tanga, mainis ka. Dahil si Nuggets ay nagutom kakatulog, nanghingi na nga siya ng umagahan na naging tanghalian. Hehe, gutom ka ba? Huwag ka nang kumain, taba-taba mo na eh. Ang pagkain ni Nuggets ay one hundred percent D F pa para daw hindi maging pihikan dahil nagkamali siya sa akin dahil ako ay firstborn. Na-excite si mama pakainin ako ng mga kung ano-ano kaya naging pihikan na ako at ayoko nang kumain ng one hundred percent D F. Ayaw ni Nuggets ng warm water nilalagay sa D F niya. Gusto niya malamig. Ayaw din niya na maraming tubig sa D F niya dahil kapag warm water at maraming tubig ang nilagay sa D F niya, hindi na niya kakainin at titingnan ka pa ng masama. Excited na nga kumain si Nuggets kasi ang dami daw niyang gutom. Nakita niya naman na habang kumukuha ng pagkain si Nuggets, ay si Nanay, ay si Inay, ay nakabantay siya at pinadagdagan pa niya yan ha, kasi sobrang daming gutom daw siya. Medyo gusto niya yung crunchy-crunchy na medyo mabasa-basa. Nakatapos na nga rin akong kumain at si Liora ang vacuum ng buhay ko. Hehe, siya ang taga-ubos ng pagkain ng ating natitira. At syempre, napagod akong kumain, napagod akong mamahinga, kaya mamamahinga ako ulit. Hehe, he, yun lang. Sige, bye. Ang Shiloh ng chikarot ng buhay niyo. Babush!